Ito ang ating pag-iingat sa ating pananampalataya. Laging sagana sa paglilingkod. Amen. Laging masayang maglingkod sa Panginoon. Sabihin na natin, masayang maglingkod. Praise the Lord. Kaya yan talaga ang ating buhay. Masaya tayo naglilingkod. Kahit may problema, maglilingkod pa rin sa Panginoon. Kahit may sakit, maglilingkod pa rin sa Panginoon. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat kailangan natin maingatan ang ating pananampalataya. Ingatan ating buhay, paglalakbay, at ang ating pananampalataya as a believer of Christ. Purihin po ang ating Panginoon. Tayo manalangin. Amang Banal, salamat po sa iyong mga salita. Salamat po, Diyos, sapagkat kami ay iyo pong pinagpala. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Ingatan mo po ang iyong mga salita sa aming mga puso, sa aming mga isip. Hallelujah. Purihin ka, Ama. Tayo lahat, mga kapatid, ay magsiluhod. And then, sumampalataya ba tayo? Magandang plano ng Diyos. Mga iniibig. Kaya sampalatayanan natin. At ang ating pagsampalataya sa mga sugo ng Diyos, diyan magsisimula ang magandang plano ng buhay ng Diyos sa ating mga buhay. So our work of faith, beloved brethren, is unity in Christ through the good man of the house and his deputy executive minister. Let us read in John chapter 17 verse 20 to 23. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsasampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila nama'y sumaatin, upang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Praise the Lord! We have unity in Christ with the good man of the house and the executive minister, our beloved Bishop Jonathan Ferriol. Praise be to God. Kaya, mga kapatid, patuloy tayo sa pakikipagkaisa sa pananampalataya. Amen? Yung pakikipagkaisa natin sa ating mga head pastor, sa ating mga tagapanguna, sa ating mga kawan leader. Beloved brethren, makiisa tayo sa kanila. Ang pakikipagkaisa natin, mga minamahal, nagpapakita ng tibay ng ating pananampalataya. Diba? Sino dito nakadalo ng 50th? Alam ko po, lahat tayo nakadalo. Diba? Nakakamangha ang gawa ng Diyos. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid, salamat.
Habang tayo naglalakbay bilang isang Kristiyano, mga iniibig, in our conclusion, gaganti niya, gayon may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Ang hahanapin ni Kristo, hindi yung ipon natin, hindi yung talino natin, hindi yung kung ilan yung anak <laughs> na meron tayo, lahi na meron tayo. Ang hahanapin sa atin, pananampalataya. Purihin po ang ating Panginoon. Salamat sa Panginoon. Sa loob ng iglesia sa kawakasan ng huling araw, tinuturuan tayo mabuhay sa pananampalataya. Kaya mga kapatid, salamat dahil gaya ng isang athlete na si John Akhwari, ang sabi niya po sa Mexico Marathon, Mexico 1968 Olympics, ang sabi niya, "My country didn't send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race." Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Ang ating goal, to finish our race of faith. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid, huwag tayo titigil. Itong kwento nito yung John Akhwari, ano to eh? Parang may pumapasok sa kanyang sapatos na ika-ika na siya. Mga kapatid, ika-ika na siya tumakbo sa marathon. Pero imbes na tumigil, tinapos niya, mga kapatid. Siya na lang hinihintay sa finish line. Tinapos niya. Kaya niya sinabi yan, "My country didn't send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race." Bakit po? Dahil kahit ika-ika siya, kahit yung kanyang paa kailangan ng magpahinga dahil may bato. Meron siyang reason para tumigil, mga kapatid. Marami siyang dahilan para tumigil. Pero ito ang kanyang katuwiran. His country didn't send him to start the race, but to finish the race. Praise the Lord. Beloved, James chapter 1, 2 hanggang 4. Mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y nangahulog sa sari-saring tukso. Ang tukso na tinutukoy dito, mga kapatid, ay mga pagsubok. Yamang nalalaman ng mga ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis at inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya sa iglesia, tinuturuan tayo maging tunay na mananampalataya. Amen?
Ang tunay na mananampalataya, hindi lamang gusto natin ma-experience ang blessing ni Lord na magandang buhay. Sino dito gusto magandang buhay? <laughs> Praise the Lord. Lahat tayo gusto natin, di ba? Gusto natin makaahon sa kahirapan. Gusto natin araw-araw magiging masaya. Kaso nga mga kapatid, hindi eh. Ang pagtitiis sa paglilingkod, matitiis lamang natin. Praise be to God. Ingatan natin ang ating mga pananampalataya because our faith is gift from God. Amen. 1 Corinthians chapter 12 verse 5 to verse 9. At may iba't ibang mga pangangasiwa datapwat iisang Panginoon, at may iba't ibang paggawa datapwat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Datapwat sa bawat isa ay binibigay ang paghahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman, sapagkat sa isa sa pamamagitan ng Espiritu ay ibinibigay ang salita ng karunungan at sa iba'y ang salita ng kaalaman ayon din sa Espiritu. Praise be to God. Bilang mga fourth watcher, dapat alam natin yon. Yung dalawang gift sa iglesia. Amen. Ano yung dalawang gift na yon? Gift of administration and gift of operation. Praise be to God. Mga iniibig, tayo lahat kabahagi sa gift of operation. Amen? At ang pananampalataya, isa sa mga gift of operation. Praise be to God. Purihin po ang ating Panginoon. Why? Because only by faith, we can only have the source that can fuel us to do the work of the Lord. Tanging sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, tayo ay makakagawa ng paglilingkod ng gawain ng Diyos. Purihin po ang ating Panginoon. So, beloved brethren, through faith, you are not only confidently finish the work, but also having joy while enduring the work of faith. Purihin po ang ating Panginoon. Na siya naming inihahayag na ipinaalalahanan ang bawat tao at tinuturuan ang bawat tao sa buong karunungan upang maiharap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya nagpapatuloy, mga kapatid, ang legacy ng mahal na apostol, kahit siya ay nasa karamdaman ngayon, nagpapatuloy ang pagtuturo sa atin sa loob ng iglesia. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid, meron tayong heavenly calling. Meron tayong makalangit na pagkatawag. Amen. And each ministry, beloved brethren, that is our heavenly calling.
Kaya biyaya kanina, napakaganda yung awit, mga kapatid. Parang nasa heaven tayo. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Di ba? Yan ang ministeryo nila. Hanapin natin ang ating mga ministeryo kung saan tayo nagagamit ng Panginoon. Sa pagkakaloob, sa pagsuporta ng gawain ng Panginoon, mga kapatid, huwag nating tanggihan yung ministry na yan. Amen. Praise be to God. Diyan tayo ginagamit ng Diyos. Sa pananalangin, sa pangangaral ng Ebanghelyo, sa pag-aakay ng mga kaluluwa, lahat yan, mga kapatid, patunay lamang ng ating buhay paglalakbay bilang isang mananampalataya. Praise be to God. So how can we fulfill the heavenly calling, beloved brethren? Natin na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akal at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus, buhat pa ng mga panahon, walang hanggan. Purihin po ang ating Panginoon. So, beloved brethren, since we have the heavenly calling, what we need to do, we need to unite with the good man of the house. We need to consistent, beloved brethren, dahil merong halimbawa na sinet sa ating banal na, sa ating harapan, mga minamahal. Walang iba kundi ang good man of the house. Praise be to God. Malungkot tayo dahil hindi natin nakikita ang mahal na apostol ngayon, bunga ng karamdaman. Pero salamat, marunong ang Diyos. Amen. Nagtalaga siya ng Deputy Executive Minister, mga iniibig, upang pangunahan, upang i-lead ang church, beloved brethren, to continue the purpose that Christ has started. Praise be to God. Basahin nga natin ang Acts chapter 20, verse 24. Acts 20 verse 24, "Datapwat hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Hesus na magpatotoo ng Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos." Purihin po ang ating Panginoon. Bawat isa sa atin, mga kapatid, may bahagi tayo sa ministeryo sa loob ng iglesia. Amen. Kahit pa yan, tagalinis, ministeryo yan. Kaya salamat kagabi. Sama-sama ang mga kapatid dito, naglilinis.
Pinangasiwaan namin, hindi sinusulat ng tinta, kundi ng Espiritu ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas ng bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. Praise be to God. Tayo pala, mga minamahal, na sa loob ng iglesia, mga buhay na aklat. Amen. Mga buhay na libro. Praise be to God. Kaya yung bawat galaw natin, bawat ginagawa natin, bawat pananalita natin, mga kapatid, bawat ibinubuhay natin, mga minamahal, nagpapahayag yan sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya kailangan natin ingatan yan. Kailangan natin ingatan yung ating buhay paglalakbay bilang mananampalataya. Amen. Praise be to God. Kung kailangan magpigil, magpigil. <laughs> Amen. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid, living in the journey that God has given us is like a book. That's why this is our task now given by God. Ito ang ating responsibility. Kaya sa paglilingkod, huwag nating tingnan si brother, si sister. Bantayan natin ang ating mga sarili. Amen. Amen po ba yun? Huwag natin tingnan, hindi na ako sasamba kasi si sister di naman sumasamba. Hallelujah. Mga kapatid, sumamba man si sister, sumamba, hindi man sumamba si brother, ikaw may sariling tungkulin sa harapan ng Panginoon.
Amen.
Your life is your responsibility. Amen. Your life is your journey to God. Kailangan natin ingatan yan. Purihin po ang ating Panginoon. So, beloved brethren, with this, let us continue the journey that Christ has started. Purihin po ang ating Panginoon. Christ has started the journey of faith. Amen. Hebrew chapter 12, verse 2. Hebrew chapter 12, verse 2. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakan inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Mga kapatid, nung dumating si Kristo sa lupa, pinulfil na ang purpose, the Father's purpose. Amen. Tinupad na, tinugon at pinuno ang layunin, mga kapatid, ng Ama sa langit. Walang iba kundi ang kaligtasan. Sinimulan ni Kristo, mga kapatid. Kaya tayo ngayon, we have received the heavenly calling. Amen. To go to our destination. And that is through, only through Christ, until His return. 2 Timothy chapter 1 verse 9. 2